Ayan, good morning, guys. Andito tayo sa bubon.
Balon.
Ay, balon pala, sorry. Oh, Goy, hawakan mo yung cellphone. Magdidilig ako. Paano mag-igib sa balon? Pag nagsahod tayo sa YouTube, ipaano natin to? Ay, sa Facebook. Ipaano natin? Ipasemento. Tapos lagyan ng takip. Ano kaya magayon igdi ne? Itong may de-bomba o gripo?
Bomba na nga, dai na mabumpagan.
Iyo, de-bomba. Dapat magayon. Nyaon na duman, hanggang duman na sa harong. Para dai na magsakdo, duman na lang, oh, sa libod. Lag-an ning hose. Ano, Nay? Hose. Ay, ano ba yan, tubo? Para dai na akong sarakdo. Marayoon pati pag napapauddo ka na. <laughs> Pag napapauddo ka na, tapos mayong tubig. <laughs> Mayong tubig sa CR. Napapauddo ka na, masakdo ka pa.
Wara ang ay taba.
Bigyan mo duman sa anini. Ayan. Tapos na, Goy. I-ano mo na, Goy. Darahon mo na duman. Akin na yung cellphone. Maigdi ko kanini. Ayan, may 4 million viewers na tayo. <laughs> Ha?
Sabi uli, artista na ako.
Ipakita ko sa inyo, guys, yung ano ni Mama. Ayan, mga ano yan. Mga nyugan ni Papa. Ay, Noy, maano kita, Noy, matipong kita. Ayan. Ipakita ko sa inyo yung mga baboy ni Mama. Sino gusto bumili ng baboy? Ibibenta na yan. Yan ang mother. Ito ang kids. <laughs> Ay, siram kang anohon an. Litsonon. Oh, ano, ano. Di na pati irigo sindo sa ano ni. Dapat tigsararo naman kakanan. Hilinga, oh, tulo na. Kasya na sinda sa kakanan ninda. Si saro, di na makakakan. Ipapabakal daa, ibibinta to ni Mama itong apat kasi ito buntis.
Dai pa yan buntis.
Ay, akala ko buntis na yan.
Nangingirag pa lang.
Nangingirag pa lang. Ayan o, sino gustong bumili, guys, ng baboy o orig?
Pag binakal na mo.
Ayan o, ang kapatid ko, bunso, si Nene. Ayan, dalawa lang naman kasi kaming babae.
Aki. Noy, hi ka, Noy, sa camera, Noy. Ay, nasupog. Ayan ang asawa at anak. Meron pa yan tatlo, babae, kambal yung isa, panganay. Maano kita igdi?
Oto, si Damulag.
Ay, nandiyan si Sir Alan Kisto. Shout out po. Good morning, Sir Alan. Hi, San! Maray na aga. Yaon kita igdi sa tangkal, nagpapakakan oreg si Nene. <laughs> Mabakal kamong oreg? Panghanda lamang ngunyan sa birthday ni Papa. <laughs> Ayan na. Ibibenta daw yan. Ayan, kisay ang daga niya ngunyan sa balyo. Ayan no, ang gaganda ng mga niyog, ang liliit pa. Pero dati nung huling uwi namin dyan, huring uli mi igdi, ang tanom dyan, mga ano, nahiling ko garo, mga mais, tapos garo may mani pa kato, mani gayod to. Iyo, dyan sa balyong an. Ngunyan, mga nyog na ang tanom. Ayun, dakulon, oh. Maduman kita sa ano. Ipakita ko sa inyo ang matipong kita, Noy. Masiram magtipong bago magpamahaw. Kakamata ko pa lang kaya. Ha? Iyo. Kadakol bunuon ning manok. <laughs> Magulay kita langka ngunyan, eh. Ta, dai pa man baga, atyan pa man kita maano, mahanda na hapon, birthday ni Papa. Malangka na lang kita. May laba, binibinta ni Mama. Apat. Pang ano daw, pang birthday ni Papa. <laughs> Ayan ang mother ng mga ano, mga baboy. Sigos-sigos na ni Nini, oh. Si Nini ang naglinig igdi sa tangkal. Ako turog pa. Ayan, oh. Tuwang-tuwa si Dide. Nandito tayo sa garden ni Mamay Diling. Ang daming ano. Ang daming langka. Ayan, orchids, manyaman. Uy, mahulog ka, ma! Dai dyan, dai. Ay, mayo ng tubig ang balon na Ate Lina. Kunti na lang. Te, maray na aga, te.
Makikape! <laughs> Ay, ay, yaon wala nagdi si Kambal.
Ka!
Makikape!
Ha? Igwa!
Iyan, nandito
At ka na mag-apod, makarigos pa ki Baknita.
Asan yung ano mo na, yung towel?
Iyo. Ki Baknit na panuson.